Ginoong Ortiz-Luis, magandang uh, umaga, si Joel Suweng po ito.
Good morning po.
Ay, magandang umaga sa'yo, Joel at uh, Weng.
Ay, medyo kikita daw po kayo mga exporters.
Oo nga.
Dahil po sa <laughs> sa palitan po ng piso kontra dolyar.
fifty-nine point one three.
Uh, so magandang balita ba sa inyo ito, uh, Kaseryo?
Ay, s- eh, sa mga exporters, yes, definitely. At sa mga O F Ws.
Mm.
Opo.
At sa mga, ika nga, sa, even sa domestic manufacturers na natatalo dahil sa imports.
Pero sa pangkalahatan ba, masama sa atin to, no?
Well, uh, actually, ang palagay naman talaga ng ano eh, undervalued talaga yung, yung ano eh, yung overvalued, uh, undervalued talaga yung, yung, pe-, pe-, yung dollar dito eh.
Hmm.
Dahil, uh, for, for the last, ano, tal-, laging binabantayan yan, ayaw natin, ano, pero sa pag-aaral sa real exchange rate, ang computation talaga ng real exchange rate natin dapat si sixty eh. Ah, talaga lang naka, nakaano natin, la-, lagi pinip-, lagi pinipigil eh. Yung pag, uh, pag, uh, pagpunta sa real exchange rate eh.
Mhm.
Tingin niyo
Ah,
Dapat sixty?
ba, sa, mm,
sixty, sixty pesos per dollar dapat ang
sasampa ba doon? Sasampa ba sa sesenta ito, Kaseryo?
well, I don't, I don't think so.
Mm-hmm.
Mhm.
Ah, pero wag lang yung abrupt, ano, yun lang ang masama eh. Pero sa marami nang umaasa sa dollar kaysa sa, kaysa sa peso sa atin. Ang talaga nasasaktan diyan eh yung mga importers.
Mm. Mm.
Ah, pero malaki importers natin yung mga nag-i-import ng mga, ika nga, yung, yung mga electronics dahil nag-i-export sila.
Mm. Oh.
Pero yun naman, pag nag-export sila, nananalo na sila nun.
Mm. Ang pro- ang problema natin, Sir Sergio, hindi ba ano, oh, kikita dito yung mga exporter, di ba, Joel?
Talo sila sa... Uh,
Kawawa yung mga importer.
Mm-hmm.
Pero ang laki ng trade gap natin, di ba, Sir Sergio, yung mas mala- mas marami at malaki industriya ng importer kaysa doon sa mga nag-e-export. So in in general sense, mas malaki ang dagok sa Pilipinas kaysa doon sa ganansya sa export.
Nagluluwas. Mm.
uh, well, uh, ika nga, that, uh, tingnan mo kung sino sektor ng mga winners.
Mhm.
Ang winners dyan, yung O F Ws natin, pamilya, na napakarami na.
Mhm.
Uh, na i-multiply mo sa family of five, ano, ilan ba yung ano natin, O F Ws? Mga two, two and a half billion ba? Million ba?
Mhm.
Uh, multiply mo sa family of five yun, yun ang, yun ang ganansya.
Mm.
Mhm.
Uh, yung mga exporters, yung mga nasa, yung mga nasa, ika nga, yung, yung sa industriya na ng ano, ng, uh, ah, na nagkumikita ng dollar.
Mm.
Tourism, for instance, tourism, lumalakas yan.
Mm.
Ang, ah
Pero ano rin yan, di ba? May bawi din yan, Kaseryo, dahil uh, siyempre, pagka mataas ang, ang palitan, Weng, tataas ang petrolyo.
Oo naman.
Dahil ano eh, di ba?
Oo naman.
Uh, nag-i-import ka ng, wala naman tayong ano rito, uh, langisan dito.
Oo. Mhm.
So i-import mo yan, babayaran mo ng dolyar yan.
Mahal yun.
Oo.
Eh siyempre, pagka tumaas ang presyo ng petrolyo, lahat tumataas na eh.
Totoo yun, totoo yun. Kasama rin sa ano yun. Pero, ah, pero ika nga, i- babalansehin natin. Ah, ang isa pa natatalo niyan yung gobyerno, lumalakas yung lumalaki yung utang natin.
Mm.
Ah, yeah, pero, ah, o- over over, ah, over the ano, ah, dapat talaga yung sumusunod tayo sa ano, nung araw kasi, ah, lagi natin pinipigil yan, 'no. There there was a time nasa nasa fifty-nine na dati yan, 'di ba?
Mhm.
Ah, na napabalik lang, eh, lalo pa
When you say pinipigil, nag-i-intervene tayo. Ang Bangko Sentral.
Nag-i-intervene tayo
Yes, oo.
Oo, oh, oh, ayun. Oh.
kahit paano, oo.
Mm.
Eh, hindi dapat, eh, dahil, ah, ah, naiwanan tayo ng mga neighbors natin, eh.
So dapat hinahayaan lang natin na gumalaw ang piso kontra sa dolyar. Kaya lang, kakayanin po ba natin? Eh paano kung pumalo nga ng hanggang sixty yan?
Well Eh, bakit naman hindi natin kakayanin, eh, hindi naman apektado lang masyado ng inflation yung yung ano, yung exchange rate, napakaliit na na portion ng inflation yung exchange rate, oo.
Mm. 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 Pero kung halimbawa, katulad ng binanggit ni Joel, kung petrolyo yung tatamaan, masyado pong maraming sektor yung uh, madadamay o maapektuhan.
Apektado. Mm-hmm.
Kasi unang-una sa production, transportasyon natin, Sir Sergio.
Oo, totoo yun. Pero ang problema naman, kaya naman mataas ang pa ano natin, tayo lang yung walang suporta sa sa ano, gobyerno lang ang Pilipinas lang lang walang suporta sa petrolyo, eh.
Mm-hmm.
Ah, lahat sila sinusuportahan, ang laki pa ng tax.
Mm-hmm. Totoo.
Tapos meron meron pa tayong ina-add na dun sa ano natin na yung yung sa para to develop the coconut industry na lahat
Mm-hmm.
Mm-hmm.
tayo nagkakarga. Ah, eh, kung tatanggalin lalagyan natin ng konting suporta yung ano natin, eh, hindi siguro tayo gano'n ka mahirapan.
Mm-hmm. Mm. Kung ang export industry ang isa sa mga makikinabang dito sa pagtaas ng piso ay ng, ng dolyar kontra sa piso, Sir Sergio, gaano ba kalaki ang um, export industry natin ngayon?
Eh, ngayon, ah, ang export industry natin ay napakaliit na portion, pero noong nineteen eighty-nine, mahigit kalahati ng ating G D P, eh, G eh eh eh, ex ano, na nasa export, eh.
Mm-hmm.
Ngayon nasa twenty-five lang yata percent, eh.
Aba, bakit po humina?
Ah Eh, maraming bagay, naging uncompetitive tayo.
Ah.
Uh, among others, dahil sa exchange rate, yung tatalo tayo sa presyo.
Mhm.
Tapos nadali pa tayo nito eh, reciprocal tariff rate.
Mhm.
Uh, lalo pa tayong tinatamaan.
O kaya nga medyo, ano yan, medyo parang uh, kuma- kumakalembang na alarma pagka ganyan, twenty-five percent na lang pala yung export natin, we, tapos seventy-five percent yung importation natin.
Masakit yun.
Eh, uh, considering na
Hmm.
Hindi, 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 hindi naman.
agricul... Opo.
Sa G N, hindi naman yun. Yung domestic production naman yun. At, at tapos, ang nahihirapan tayo, totoo yung sinabi mo, dahil pagka yung, pagka yung uh, exchange rate eh, uh, malakas masyado ang piso, napipigil yung importation, napipilitan silang gumamit ng domestic.
Mhm.
Mm, mm, mm.
Nakita mo naman, pag Christmas, punong-puno tayo ng imported uh, fruits.
Correct, mhm.
Uh, dapat sana, uh, yung local fruits na lang tayo, pero hindi pa rin gano'n eh.
Hmm. Mm.
Mura yung mag-import eh.
Oh, bibili ka pa ng pongkan, bibili ka ng kung orange, orange.
Uh, uh,
Dalanghita, di ba, Weng?
Totoo yun, yung kulay green.
pat, pati, pati, pati nga yung mga kape na yan, pati yung mga ano na yan, para imported eh, dapat local na lang eh.
Kulay green, yun na lang ang pamigay natin. Suha, di ba? Bakit? Kaya nga.
Meron ka namang kapeng barako, Sir Sergio, eh, 'di ba?
Oh, eh, eh, mas mura imported eh.
Oo. Oo, nakaka nalungkot ako dun sa bumagsak tayo sa twenty-five percent sa export kasi Sir Sergio, ang export kadugtong niyan local production, eh.
Kaya nga. Mm.
Oh,
Local
Oo naman.
true.
businesses, hindi ba? So all
Look, uh, and, and employment.
Yes, exactly. So parang ma meron bang ginagawa ang gobyerno para makabawi tayo sa export industry?
Well, eh, not really. Uh, ako nga, kung sabihin ko eh, parang uh, ang tulong sa export eh, token eh.
Hmm.
Uh, al- alam mo, nakakahiya ko minsan, di ba? Bigyan kita isang example. Yung ka-, ka-expo sa China, tayo, this year, tayo parang lead uh, country. Ah. Uh, ibig sabihin, libre yung mga pumunta natin. Pero alam mo ba, every year, yung ka- yung ka-expo na yun, ang mga neighbors natin, doon dating na exporters doon, mga two
Mm, mm.
Mhm.
hundred plus, Malaysia, Thailand, ano, yung mga uh, Indonesia, tayo ilan na pupunta?
Mhm.
Sampo.
<chuckles>
Bakit? Sila suportado eh. Ito mga ate, hindi.
Mm.
Yung mga export na mga ano sa labas, uh, ang dami-daming uh, mga exhibition sa Germany.
Mhm.
Wala halos nakapunta because you cannot afford, masyado mahal.
Mm.
Wala, wala suporta. Sila suportado. Dito, meron pa yung mga export nila uh, sa mga katabi natin, binibigyan ng, ng ano, pagka nag-export ka ng certain, ng ganong kalaki, mer meron mga ano, dito wala.
Hmm, okey.
Mm, okay.
Uh, ang, ang inaasahan natin sa export, Department of Trade, na palaki na, meron tayo mga ano, uh, ang budget ng D T I dito eh, eh napakaliit.
Ah, ala halos ano, yung CITEM, wala halos budget.
Mm. Okay. Ah, uh, eto lang issue tungkol sa sinasabi nga ang uh, ang Bangko Sentral eh nagbabanggit na may kinalaman itong itong problema natin sa ano sa corruption. Kaya bumaba po ang piso laban po sa dolyar. Ano na ba ang uh, may direct impact na ba sa negosyo po natin itong itong problema po natin sa corruption, uh, Sir Sergio?
Eh, si siyempre, eh, nakita naman natin na, ah, yung mga investors natin, dati-dati sa nagkakagulo, yung pumupunta rito, in spite of the problem na sinasabi nila noon pagka sumasama kami sa presidente, pag kumukuha ng investors, ang unang sinasabi nila noon, eh, nako, mahirap sa inyo, palit-palit ang uh, policies. Pangalawa, yung red tape.
Mm.
Mm-hmm.
Mabuti na lang sa red tape, nilagay natin yung ARTA, kahit paano nababawas-bawasan na yung, yung red tape.
Yes.
Ano? Uh, pero wala, malawak pa rin ang kailangan ayusin. Napasukan pa nung, nung last year, naalala niyo, yung kidnapping. Naku,
Mm.
Mhm.
uh, ang laking epekto nun. Eh, pero nung lumabas yung corruption, na lahat ng sulok ng daigdig naabot. O, ano nangyari? Pati yung mga kaalay natin country, nagbibigay ng advisory. Pati yung mga bilateral na funding, nagsasabi na, na ayaw na
Mhm.
Hindi muna kami magpapautang, di ba?
nila. Nagbibigay.
Mga ganun eh.
Mhm.
Uh,
Yung mga investors nag-aatrasan na, Sir Sergio?
alam mo, <coughs> nung araw, sa, uh, sa, ano, sa P C C I,
Mm.
Mm.
naku, ang daming uh, pumupunta ay, naku, may, uh, linggo-linggo kami nahihirapan kami pag-entertain.
Ang daming gustong pumasok.
Mhm.
Eh ngayon,
Uh, ngayon halos wala.
ganun.
Mhm.
Uh, halos wala.
Kailan kailan nagsimula yung uh, yung kawalan ng ano, ng tiwala ng mga investors? Kailan niyo napansin?
Nung lumo, nung lumabas, well, nung una napansin namin yan, nung yung, yung xenophobia.
Mhm.
<laughs> Nawala yung mga Chinese uh, investors.
Oh.
Nawala. <coughs> Noong two thousand twenty-three, halos wala pumasok.
Mhm.
May mga lumabas pa yata.
Mm-hmm.
Mhm.
Uh, tapos na, dito korupsyon talaga, zero.
As in zero na ngayon?
Yung, uh, halos wala. Yung mga pumupunta na yan, yung eka ka, ala-ala naman, napapagod ka lang sa entertain, hindi naman papasok.
Mhm. Mhm.
May naghihintay, nanonood lang.
Ano Opo, kailan natin yung yung talagang aktual na ramdam natin yung impact nito sa ekonomiya, Sir Sergio? Bibilang pa ba tayo ng linggo, buwan, bago natin maramdaman yung talaga ano, ikahihina ba ito ng ekonomiya ng Pilipinas?
Well, alam mo, kasi ang sinasabi natin, ah, five percent ang growth natin, eh, di ba?
Mhm.
Alam mo, for the last twenty-five years, ta- nasa five percent naman tayo.
Mhm.
Kahit na mahina, ano, yung sabi natin five percent, five percent. Eh, hindi naman tayo bumababa sa five percent kahit ano aksidente, kahit anong ano, bagyo, kahit anong ano, ah, lagi gano'n.
Mhm.
Pero in spite of that, paiwan tayo ng paiwan sa ating mga neighbors.
Mhm.
Ah, kulelat na tayo sa investment ngayon, kulelat tayo sa tourism, ah, at, ah, at, ah, pati nilampas-lampasan na tayo, number six na yata tayo sa ASEAN, ano? Ah, malapit na rin tayo lampasan ng Colombia, ah, na, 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 na Colombia na, na ano, ng, ah, na, na, ang number one nga, yun yung Vietnam na. Nung, ah, nung
Mhm.
Cambodia, di ba?
araw, Cambodia, kung malapit na rin tayo
Mm-hmm.
Mhm.
malampasan ng Cambodia palagay ko. Ang liit-liit na Cambodia.
Naku, eto. Sir Sergio, dati, ang original um, target na growth rate pa ng Pilipinas for twenty twenty-five ay six to eight percent.
Ah.
Na-revise yan sa five point five to six point five percent. Yung laki ng binaba na yon, maaabot ba natin yon by end of the year ng twenty twenty-five?
Ah, yung five percent siguro aabutin pa natin.
Mm-hmm. Pero yung six point eight, malabo yon.
Ah, na, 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 nasa lower end na tayo lagi ng projection.
Opo.
Ah.
Mm.
Kaya lang, ang problema natin, Weng, ano eh, sa Bloomberg, yung currencies ng iba't ibang mga bansa sa ASEAN, ah, uh, na-maintain nila eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tayo lang ang uh, bumagsak ng todo.
Tayo lang ay hindi. Mm-mm.
No? Anyway, uh, Kaseryo, salamat sa oras mo. Ha. Magand- uh, magandang uh, umaga po sa inyo. At, uh,
Good morning po.
Ay, maraming salamat sa iyo, Omega.
until next time, ha. Thank you. Opo.
Thank you, sir.
Si Sergio Ortiz-Luis Junior, ang Pangulo po ng Employers Confederation of the Philippines.